Kukuha muna tayo ng dahon ng malunggay dahil nga meron akong inuwi na isda na inihaw nila chef na pang pre-taste. Eh, hindi ko naubos kaya inuwi ko po yung iba at ilalahok nga natin sa bulanglang. Kaya po nakuha ko ng dahon ng malunggay at saka po itong inuwi ko ng mga tangkay-tangkay ng mga broccoli. Eh sayang naman po kung itatapon, kaya naman po hihiwain lang po natin to at aalisin ko nga lang po yung tangkay-tangkay niya o yung mga gilid-gilid na matigas, at yung gitna eh pwedeng-pwede po nating ipansahog sa ating mga gulay-gulay. Dahil nga po natipid po tayo eh. Dahil alam niyo naman po dito, mahal po talaga ang bilihin. Dollars nga ang sahod mo, dollars din siyempre ang pambibili mo. Kaya ang akala ng mga kabayan natin dito sa abroad eh masarap ang buhay ko. Porket nakita niyo po sa mga beach na ako po eh pala lakad-lakad doon at pa-video-video. Eh, yun po eh nililibang ko lang po yung sarili ko kaya po ako napasyal doon. Dahil ang reality po talaga eh nakakainip sa bahay pagka day off mo dahil 2 araw yun. Kaya naman ako po ay nalabas para po ma-unwind at ma-refresh din po, para hindi po tayo laging nasa bahay lang. At mabalik na nga po ako dito sa aking niluluto at pagkakuha ko nga po ng mga malunggay po na yan ay himayin na po natin at igigisa na po natin yung bawang sibuyas na ating hiniwa. At syempre yung isda po na natira sa food taste namin eh gagawin nating pambulanglang at nilagay na po natin yan at nagtimpla lang po ako ng salt, pepper at saka po paminta. Ay parang parehas lang yun ah. <laughs> Bali gusto ko nga dito eh half cook lang kaya kasarapan na to ng tinikman ko. Kaya naman naglagay na tayo sa ating maliit na bowl para tayo po eh makakain. At yung tira naman po eh ibabaon ko. Bali sasamahan ko na lang po yan ang tira ko na chicken manok na adobo para may kasama po na protein. At yung tira nga po eh kakainin na po natin mga kabayan.
At special shoutout ko lang pala si Mami sa Lucena family at itong si Boss Dante Arco Malingin from Riyadh. Ingat po kayo dyan kabayan, medyo malamig na ngayon po dyan sa Riyadh. At special shoutout ko rin tong si paring Vincent Edos na malupit sa taekwondo. At si Boss Charlie Magbanua ang nakalaro ko sa basketball, ang pakboy ng Saudi Arabia. Shoutout ko rin ang aking nanay dyan sa Talavera. Love you Mama Chup Chup, ingat po kayo dyan. At ang aking pamilya po sa San Mateo, Isabela. At ang aking mga anak, ingat kayo dyan palagi at magdarasal palagi. At makikita rin tayo sa final. At medyo nahaba na nga po yung aking istorya.
Nag-imas. Mangan tayo!